Dito nga pala kami ngayon sa Kalibo. Tatlong araw na nga lang bago ang bagong taon ay mamimili na kami ng mga prutas. Yung akala ko nga lang pala ay mamimili lang kami ng prutas ngayong araw ay sobrang dami na pala naming napuntahan. Una nga pala namin pinuntahan ay dito sa City Mall kasi mamimili daw sila ng mga stock nila doon sa Save More. Habang naghihintay nga kami sa kanila ay nagpamassage muna kami dito sa electric massage nila. Ang bayad nga pala namin dito sa electric massage nila ay sixty pesos sa fifteen minutes. Pagkatapos nga namin doon sa Save More ay lumipat naman kami dito sa S M Cherry. At dahil nasira na nga yung maliit na electric fan ng kapatid ko ay nag-decide na siya na bumili ng wall fan. Dito nga pala siya nakabili sa S M Cherry. At nung nakapagbayad na nga yung kapatid ko ay bumaba na rin kami agad. At habang wala pa nga yung service namin na tricycle ay dito muna kami sa harap ng City Mall tumambay. At sa mga ganitong oras nga pala ay sobrang traffic na pala dito. Napatagal din pala yung paghihintay namin dito sa service namin kasi medyo malayo rin yung napagparkingan namin kanina. At ngayon nga naman pala ay papunta na kami sa mga nagtitinda ng prutas dito sa fruit stand. Sobrang dami na nga rin pala ng mga tindang bilog na prutas nila ngayon. Kaya nga pala napaaga yung pagbili ng prutas namin ngayon kasi sa susunod na araw ay baka sobrang dami na ng tao dito. Baka kung sa susunod na araw pa kami bumili ng mga prutas ay baka magmahalan pa lalo yung mga presyo nito. Ang pangalang ay sobrang mamahal na talaga ng mga presyo ng mga prutas. Halos lahat talaga ng tinitinda nila, yung presyohan talaga ay tatlo one hundred. Konti-konti nga lang pala yung binili natin prutas, yung mahalaga ay makompleto natin yung thirteen fruit. Buti na lang talaga nung pumunta kami dito ay wala pang masyadong tao. Kaya nakakapili talaga kami ng magagandang prutas at hindi pa kami nakikipagsiksikan sa ibang mga tao.